Sa punto pong ito, ating balikan ang mga pangyayari sa paghahain ng kapulisan ng warrant of arrest laban sa founder ng Kingdom of Jesus Christ na si Apollo Quiboloy hanggang sa mapayapang pagsuko nito sa mga otoridad na tinutukan ng taong bayan. Si Gab Humilde Villegas sa detalye.
August 24, 2024. Sa social media post ni KOJC Legal Counsel Attorney Israelito Torreon, makikita na pasado alas 3 na madaling araw ay nagtipon ang mga pulis sa harap ng KOJC. Pinangunahan ito ni Police Regional Office o PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III. Ang nasabing hakbang ay bahagi ng kanilang pagsisilbi ng warrant of arrest laban sa founder ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy at sa iba pang kasamahan nito. Alas 5 ng umaga nang pagbuksan sila ng gate ng mga miyembro ng KOJC. Bahagyang nagkatensyon ang dalawang grupo nang pasukin ang lugar at ihain ang warrant of arrest. Alas 6 ng umaga nang may naitalang apat na na-cardiac arrest at isa nga sa kanila ang binawian ng buhay. Sa kabila nito ay patuloy pa rin ang paghalughog ng kapulisan sa lugar. Ayon kay Police Brigadier General Torre, gumamit na sila ng life detector. Dagdag ni Torre, hindi sila aalis hanggat hindi nila nakukuha si Pastor Quiboloy at kanyang mga kasamahan. Dagdag nito na sa kanilang paghalughog, may mga nakita umano silang kwarto ng mga bata. Samantala, iginiit naman ni Attorney Israelito Torreon na ang pagsisilbi ng warrant of arrest ay hindi nangangahulugan na maaaring manatili ang mga pulis sa loob ng KOJC lalo pa at tapos na nilang halugugin ang lugar. Sa ikalawang araw, pasado alas 9 ng umaga ay pinagpatuloy ang paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy sa mahigit 30 ektarya na KOJC compound na pinangunahan muli ni Police Brigadier General Torre III. Kasama ng pulisya ang mga kinatawan ng DSWD para masigurong walang abusong magaganap, lalo na sa mga menor de edad at kababaihan. May ilang nasita dahil sa inilagay na barikada ng ilang miyembro sa loob ng KOJC compound. Pero agad naman inalis matapos ipaalala ng general na maaari silang makasuhan ng obstruction of justice. Muli namang iginiit ng PRO 11 na walang katotohanan ang sinabing paggamit ng tear gas ng pulisya sa isinagawang pag-issue ng arrest warrant sa loob ng compound. Isiniwalat din nila na may apat na pulis na nagtamo ng minor injuries habang pito rin sa hanay ng mga miyembro ng KOJC matapos ang resistance sa pagpapatupad ng warrant. August 26, 2024, nagkaroon muli ng tensyon sa labas ng Kingdom of Jesus Christ compound matapos muling harangan ng ilang miyembro ng KOJC at supporters ni Quiboloy ang National Highway. Nakatanggap umano ng impormasyon ang mga miyembro ng KOJC na planong pasabugin ng miyembro ng kapulisan ang isang bahagi ng Jose Maria College, partikular sa elevator malapit sa Law Department dahil umano naroon ang sinasabing bunker na pinagtataguan ng pinaghahanap na si Pastor Apollo Quiboloy at kanyang mga kasamahan. Kinabukasan, Ilang mga miyembro ng media sa Davao ang naharas ng ilang miyembro ng KOJC at supporters ni Pastor Quiboloy. Makikita ang mga galit na ilang miyembro ng KOJC at supporters ni Pastor Quiboloy. Noong una, sinubukan pang pakalmahin ng isang media personnel ang nasabing grupo at pinaintindi ang parte ng media sa pagkukuha ng parehong sides ng istorya. Pero hindi ito nakikinig. Hindi rin nakaligtas ang PTV News Team dahil hinarangan ang sasakyan ng news team ng supporters ni Quiboloy upang hindi makapasok malapit sa binarikadang area ng pulisya. Makikita rin ang pagtapon ng bottle container sa sasakyan ng PTV. Nagharap sa unang pagkakataon si Police Brigadier General Torre at KOJC Legal Counsel Attorney Israelito Torreon sa paghahain ng Temporary Protection Order. Dito ay nagdebate ang dalawa dahil iba ang pagkakaintindi ng kapulisan sa nasabing order. Iginigiit ni Attorney Torreon na sa pamamagitan ng nasabing TPO, kailangan ng lisanin ng kapulisan ang KOJC dahil na rin sa kautusan ng PNP 11 to immediately cease and desist from any act or omission that threatens the life, liberty, or security as well as properties of petitioners. Pero ayon kay Torre, ang mga barikada lamang ang kanilang aalisin at magpapatuloy ang pamamalagi ng kapulisan sa lugar upang magpatuloy ang paghahalugog. August 29, 2024. Sa ika-6 na araw, patuloy ang pagdating ng reinforcement ng PNP personnel sa pagbabantay sa Kingdom of Jesus Christ compound. Nasa mahigit kumulang 2,000 mga PNP personnel na dumadaan sa shifting ang nakadeploy. Kinondena ng Police Regional Office 11 ang pag-target sa dalawa nilang helicopter na nagmomonitor sa impapawid ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC. Ayon sa tagapagsalita ng PRO 11 na si Police Lieutenant Colonel Jeric Filosofo, na-report ng kanilang mga piloto na habang nagpapalipad sila ng helicopter ay tinatarget sila ng mga high-resolution lasers na mula umano sa mga miyembro ng KOJC. Nakikitang rason nito ay upang madistract umano ang mga piloto ng helicopter. Fast Track, September 2, 2024, sa ikasampung araw ng operasyon ng mga pulis, nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga pulis at miyembro ng KOJC. Gustong buksan ng pwersa ng kapulisan ang main gate ng Jose Maria College. Paliwanag ni Police Major General Catherine De La Rey, tagapagsalita ng Police Regional Office 11, na ang kinakailangan buksan ang main gate ay upang malayang makalabas-pasok ang mga pulis sa loob ng compound. Gayon din ang mga supporters at miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Sa official statement ni Attorney Israelito Torreon sa nasabing tensyon ay tinawag nitong isa na namang harassment tactic. May panawagan ngayon ang KOJC matapos di umano'y may ginagawang drilling sa kanilang katedral. September 3, muling nanawagan ang legal counsel ng Kingdom of Jesus Christ Na sila ay bigyan ng access papasok sa Jose Maria College o JMC sa loob ng compound. Ito ay kasunod ng kumakalat na litrato online na kuha umano sa basement ng naturang eskwelahan. Ayon kay KOJC Legal Counsel Attorney Israelito Torreon, ito anya ang isang patunay na sinusubukang gumawa ng tunnel sa basement ng eskwelahan nila. Lalo pat tinuturo ito ng PNP na may lagusan umano patungo sa bunker na pinaniniwalaan nilang kinalalagyan at pinagtataguan ng pastor. 5 oras na ginigisa ng grupo ng KOJC ang PNP PRO 11 sa public hearing na isinagawa sa Davao City. Pinangunahan ito ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Nandun din sina Senator Robinhood Padilla at Senator Bong Go. Mga kilalang kaibigan ng hinahanap na si Apollo Quiboloy. Naunang magpresenta ang KOJC. Ang kanilang tinutukoy ang pagpapabaya umano ng pulis sa isa sa mga casualty ng KOJC noong unang magkagulo dito. Pasado alas 6 ng gabi nang bigyan ng pagkakataon ng PNP PRO 11 nang makapagpakita ng kanilang mga sariling ebidensya. Para mapabilis, gumamit ng teknolohiya mga pulis. Tatlong life and motion detectors, isang borescope at apat na ground penetrating radar. Hiniram ang mga gamit ng MMDA, Bureau of Fire Protection, Department of Environment and Natural Resources at ilang private individuals, kabilang na ang isang dating ka-churchmate ni Quiboloy bago ang KOJC. Dahil sa mga indicators na nakikita ng mga pulis, ika-6 na araw, nagsimula silang naghukay. Sa isang video naman ay pinakita ni Torre, makikitang mga taga KOJC ang humaharap sa mga babaeng pulis. Marami ang nangyari. May mga nasaktan, naging emosyonal ang iba. Pero kahapon nga, sa mapayapang pagsuko ni KOJC Pastor Apollo Quiboloy, natuldukan na ang maladramang tinututukan ng sambayanan. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.